One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Thanks God, it's Friday! So, syempre, makakapagpahinga tayo ng bonggang-bongga. At alam mo yon, ang sarap kaya matulog. <laughs> Charot! So, yon. So, masaya ako dahil Friday na. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo dito sa channel natin. And then, of course, sa mga bago nating subscribers, hello, hello, hello sa inyo lahat ng bonggang-bongga. And then, eto na nga, syempre, gusto ko rin mag-shout out sa mga ilan nating kaibigan na talaga naman very active mag-comment at saka syempre, talaga naman laging nakatutok dito sa Mama Sam Vlog at sa mga iba ko pang channel. Maraming maraming salamat. Kaya shout out kay Adi Eddie. Hello, hello, hello. Ito nakikita ko to sa Mama Sam Vlog. Nakikita ko rin siya sa Sam Brusas Vlog. Thank you so much for watching me, Daddy Eddie. So, ingat ka lagi. Alam ko, he's from Canada. So, yon, ingat dyan. And then, of course, si Living the Maverick. Thank you, thank you for watching me. And then, of course, sa support na binibigay mo dito sa Mama Sam Vlog. Andyan din si Barbet Elizalde. Ito si Barbet, nanonood din siya sa lahat ng channel ko. Thank you so much. And then, of course, shout out tayo kay Rosario Balendres. Thank you so much. Si Snake Gem, thank you. Si JR2935, thank you so much for watching. And then, of course, si Robert Casanyas. Ito rin, nanonood din to. Talaga ng bonggang-bongga. Si Robert Casanyas, 4528. Thank you so much. Si Yaya Muhammad, maraming maraming salamat. Si Yaya Muhammad talaga, eto noon na noon pa, mula noon hanggang ngayon talaga yung support niya sa akin 100%. Maraming salamat, solid yan. And then of course, si Rose TV, si Val Marsan, thank you so much. At saka si Joseph Abis, andyan dyan din. And then of course, si Ryan Ventura. Talaga naman, solid din ang support na binibigay sa atin. And then of course, si Amar Hasig.
At Danny. Thank you, thank you for watching me. Shout out sa'yo. At saka kay Jason Chan. Maraming salamat. And then, of course, kay Attorney Cornelio Dilan, thank you so much. At saka syempre sa partner niya si Marvic, thank you, thank you, thank you so much. And then, of course, kay Madam Jenny Napaton at saka kay Madam Herieta Solidad. Maraming salamat. At saka syempre kay Ed Hee na talaga namang very active. So, yon, thank you, thank you. At saka syempre kay Christine Ann Perez. So, yon. So, maraming salamat sa support, sa solid na pagmamahal na binibigay ninyo sa akin. Thank you so much, guys. So, ngayon, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, eto na nga. Sabing ganon, former Binibining Pilipinas supranational na si Reham Said sasabak sa Miss Universe bilang pambato ng Pakistan. Mama Sam, anong chika mo dito? Yes! Siyempre, nagulat ako. <laughs> Kasi inaabangan ko siya sumali din sa Miss Universe Philippines pero hindi talaga siya sumali. So, pumunta siya ng Pakistan at doon nga, hindi na siya magkukumpit ng national pageant kundi appointed na siya yata as a candidates for Miss Pakistan sa Universe. So, natuwa naman ako for her. Pero nandoon ako na excited din ako. Ito ay naging kasabayan ni Anntonia Porsild during Miss Supranational. Yung lumaban siya sa Binibining Pilipinas, natatandaan ko, isa siya sa mga naging paborito ko talaga kasi ang eksena talaga ni Bakla ay kabugera. And then, yung pumunta siya ng Supranational, in fairness sa kanya talagang, alam mo yon, to the highest level, di ba, Christine Ann? Ang drama talaga ni Resham Saeed. Tama ba? And then, ayun. So, natuwa naman ako sa mga eksena niya. Ngayon, looking forward ako kung talagang magiging representative siya ng Pakistan. Ay, nako, bongga yan. And then, of course, for sure, interesado ang lahat ng sambayanang Pilipino na makita uli siya sa entablado ng international pageant. At sayang lang, hindi niya dala-dala ang Pilipinas. Pero laban lang. Diba? So, yon, good luck sa kanya ng bonggang-bongga. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika. Mama Sam, eto na. Myrna Esguerra, Binibining Pilipinas International 2025, todo-todo ang paghahanda para sa Miss International. Tingin mo, Mama Sam, panalo ba ang improvement niya as a candidate for Miss International? Actually, nag-Myra E na siya eh, kasi pumuti siya at gumanda lalo, di ba? Charot. Anyway, so, Maraming natatakot kasi nga, di ba, after nga na mael tocuyo ni Angelica Lopez doon sa Miss International, ang sinasabi nila, ito daw si Myrna ay hindi prototype beauty ng Miss International. Pero sa nakikita ko naman, she trying her best, mas naglaylo ang beauty niya, mas parang lumabas yung pagka Miss International. And excited ako for her kasi syempre, ayun nga, talagang nakikita naman natin yung mga arangkada niya ngayon sa social media, talagang pasabog ang ingay niya at maganda ang ipinapakita niya. Alam naman natin kung performance level, kakabog to ng todo-todo, hindi na ma-exaggerate kung paano siya rumampa, pero nandoon ako, naniniwala ako na malaki yung chance neto na makalusot sa semifinals, makarating sa dulo ng competition, more than nga kay Angelica Lopez, di ba? Kasi si Angelica Lopez, alam mo yun, hataw kung hataw yun eh. Iba yung eksena nun. Pero ito kasi nakokontrol niya, ayun ang maganda. At sa paghahandang ginagawa niyan, mas nakikita ko yung potential. Nakikita ko yung potential na pwede talaga siyang makaarangkada para sa laban niya sa Miss International ng bonggang-bongga. At looking forward tayo dyan, di ba? So good luck kay Myrna Esguerra para sa ating laban sa Miss International ngayong darating na October, di ba? So yun! Diyos ko, may ilang buwan pa naman siya para i-prepare yung sarili niya. So parang feeling ko, mas marami pa siyang ibubuga at mas gaganda pa to ng bonggang-bongga. Ipagpatuloy mo lang ang pag-inom mo ng Myra E. Charot! So yan. At para naman sa sumunod na chika, Miss Earth Philippines, dapat nga bang maghanap ng kasing ganda ni Jessica Lane para manalo ng Miss Earth uli ang Pilipinas? Since 2017, hindi pa tayo nananalo uli ng Miss Earth. Medyo nahihirapan tayo, lalo na ngayon nagkakaroon sila ng prototype beauty na talaga yung beauty, Diyos ko, yung beauty naman ni Jessica Lane, ang hirap talaga pantayan, di ba? Kahit ako hindi ko kaya. Kaya mo ba? Charot. So, yon. Anyway, hindi naman natin kailangan maghanap ng kasing ganda niya. Ang kailangan nating hanapin yung kasing galing niya or mas magaling pa. Kasi sa totoo lang, syempre kung maghahanap tayo ng kasing ganda niya, parang mahirapan naman tayo. Iba naman yung ganda ng Pilipina, iba naman yung ganda ng pure Australian beauty, di ba? Alam naman natin yung mga Australian, mga mestiza yan, blonde hair. So, ang dapat ba, ang mananalong Miss Earth ay kailangan din magpa-blonde hair para lang masabi na, ay, kaya niyang manalo ng Miss Earth. Kaya naman, eh bakit naman yung nanalo nun last time, di ba? Si Karen Ibasco, hindi naman ganun kabongga yung beauty, pero magaling maglaro sa entablado. Kaya niya naipanalo ang corona. So, makahanap lang tayo ng Next na Karen Basco, Ibasco, I think winner na tayo ulit. Di ba? Hindi natin kailangan maghanap ng prototype beauty na kasing ganda ni Jessica Lane. Tama na yung ganda ni Karen Basco para sa laban natin sa Miss Earth, basta kasing galing niya or mas magaling pa sa kanya. So, carry na yon, di ba? Kasi mapapansin at mapapansin tayo, basta ang pambato natin is 100% na pure confident, and then nandoon dapat siya sa eksena na para sa mga hinahanap talagang pang Miss Earth. Eh yung eksena naman kasi last year ng ating pambato ay hindi pang Miss Earth. <laughs> Charot, so yan. Anyway, good luck. Good luck sa magiging bagong Miss Earth candidate. So, I hope na makakita sila. So, kailangan nilang i-level up ng bonggang-bongga para hindi tayo mapag-iwanan. Charot! At para naman sa sumunod na chika, eto nga, Miss Grand First Runner-Up, kinakabog ang winner sa eksena. Mama Sam, anong chika mo dito? Alam naman natin na kahit kailan naman, eksenadora naman talaga si CJ Opiaza, di ba? Hindi pa man siya lumalaban ng Miss Grand, ay ganyan na talaga siya, kabugera talaga siya. Lalo pa kaya na naging first runner-up siya doon, eh talaga, of course, believe siya sa sarili niya at naniniwala siya na pang Miss Grand ang beauty niya. Kaya ito ay pinapatunayan niya sa atin lahat na she's never stop. Yung iba nga nag first runner-up lang, wala ka nang marinig sa kanya. Pero siya, consistent siya. Kasi she's a Miss Grand and forever Grand. O, di ba? So, grand winner, first runner-up, hindi masama para sa atin. At ayun, parang feeling ko napatunayan ni CJ Opiaza na talagang pang Miss Grand siya. Kaya nga siya Grand kasi lagi siyang nagmamaganda. <laughs> Charot. Lagi siyang umaatake, di ba? Lagi siyang pasabog, lagi siyang eksena. Kasi pag hindi na siya nagpasabog, hindi na siya Miss Grand, di ba? Dapat ang Grand ay eksenadora ka. And then, ayun, kahit first runner-up siya, kiber niya. Ang importante ay she's Miss Grand Philippines. Di ba? So, yan. Ganun lang yon. Kaya sa mga eksenadora din dyan na nagtataray kay CJ, isa lang masasabi ko, gayahin mo muna si CJ Opiaza, lumaban ka muna ng Miss Grand bago ka magsalita sa kanya ng kung ano-ano, di ba? Ang importante dito, nagagampanan niya ang pagiging grand ano niya, grand winner niya. Ganon. Kasi ang mga Miss Grand kasi, lagi silang may pasabog. At CJ Opiaza, she is a Miss Grand first runner-up. Di ba? So, yan. Nakakaloka kayo mga inggitera. Anyway, <laughs> good luck. At ito naman ang sumunod natin, chika. Mama Sam, tingin mo, Dia Mate, bet daw ng mga Latino community. Manalo para sa Reina Hispanoamericana. Ang tanong, bet ba kaya siya ng judges na manalo ng Reina Hispanoamericana? <laughs> Di ba? So, yan. Kasi syempre, para sa akin, si Dia Mate, yung laban na dala-dala niya dito sa Reina Hispano, to be honest, I'm very contented. Kasi alam ko na nag-prepared siya. Alam ko na pinaghandaan niya ng bonggang-bongga. At natutuwa naman ako sa balita na paborito siya ng mga Latino community doon. Yung mga tao doon sa Bolivia, gustong-gusto siya. So, I'm happy. Kasi at least, di ba, napansin nila ang ganda ni Dia Mate. Yung ibang Pinoy nga nagtataray na hindi daw siya maganda eh. Di ba? Alam niyo naman mga Pinoy, mga ano yan, mapanghusga. <laughs> Charot. Anyway, kung ako ang tatanungin mo, I'm very contented doon sa ipinapakita niya. And of course, I wanted na manalo talaga siya. So doon naman sa sinasabi na ko, ang lakas ng chance niya kasi paborito siya ng mga Latino community. Good yan. Pero ang tanong nga, gusto kaya din siya manalo ng mga hurado? So, yun yung aabangan natin sa February 9, ang kanilang coronation night. And then, of course, sana wag natin kalimutan suportahan si Dia Mate. So, kung hindi mo siya magustuhan ng mga hurado, may problema ang mga mata nila. <laughs> Charot! So, yan. Basta ako, para sa akin, laban, Dia Mate. So, mahappy ako sa ipinapakita mong performance. At least, di ba, alam natin yung kandidata natin na talagang binibigay niya yung best niya. Pero kung hindi man siya palarin, eh wala na tayong magagawa doon. Kasi syempre, ang tadhana na ang magsasabi kung para sa kanya to. Basta ang importante, nag-prepare siya at handang-handa siya para sa laban niya dito sa Reina Hispanoamericana 2025. Diba? So, yon ang importante dyan. Diba? Diyos ko, ang dami niyong alam. <laughs> Charot. Basta ang importante, lumalaban ng kandidata natin. So, bahala na si Batman kung mananalo o hindi. At ito na ang sumunod na chika. Sa tingin mo, sino ang dapat ipadala sa Mr. Supranational, Mama Sam? Si Kenneth Cabungal or si Creed Bondad? Kahit sino naman pwede, di ba? Kasi pasado silang dalawa sa puso ko. Ay nako, pag naging lalaki mo tong dalawang to, ang saya, di ba? Kahit sino sa kanila, aarte ka pa ba kung niligawan ka ni Kenneth? Aarte ka pa ba kung ibubuking ka ni Kurt? Charot. Anyway, so ako para sa akin syempre, I think ang dapat natin ipadala sa Supranational ha, kung ako ang tatanungin ninyo, Actually, pwede sila eh, silang dalawa, kahit sino sa kanila. Pero I choose na pang supranational, I think si Kenneth. Kasi si Kenneth, alam mo yon, bata, charming yung beauty, tapos first runner-up sa ganito. So, parang feeling ko, kaya niya ang supranational. Tsaka, iba yung datingan. Pero, sabing ganon, dapat daw sa Globe para daw masundan daw. Ay, naku, huwag tayo maghangad ng back-to-back. Masasayang lang yan, gagawin lang first runner-up yan. Sino ba namang organization na gusto i-back-to-back ang Pilipinas, lalo na kung ang base ay Thailand? Diba? <laughs> So, yon. Kayo talaga. Anyway, so kung akong tatanungin mo, pwede din to kasi sa Mr. International eh. Kasi yung kagwapuhan. Pero mas gusto ko si Kirk Bondad ang ipadala natin sa Mr. International kasi parang feeling ko kung susundan yung pagiging Inglesero, yung pagiging kagwapuhan talaga na bulag talaga yung gwapo, I think it's Kurt. Para sa akin, mas madali siyang mananalo ng Mr. Supranational at kaya niyang kumabog doon ng bonggang-bongga. More than doon sa Supranational. Sa Supranational kasi, pwede lang din gawin tong runners-up. Hindi katulad ni Kenneth na parang iba yung dating kasi, very Pinoy, tapos pag dinala mo siya doon, panalo, di ba? Anyway, depende na lang yan sa organization kung saan niya dadalhin yung dalawang to. Ayan ay akin lang naman. Pero ikaw ba, tingin mo, sino ang dadalhin mo sa Supranational at sino ang dadalhin mo sa Mr. International? I-comment mo yan. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss World Philippines 2025 na si Krishnah Gravidez, binisita ang Miss World 2013 na si Megan Young. Tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang ikalawang kokoronahan ng Blue Crown? Binisita niya kasi humingi ng advice, I think. Humingi ng tip kung ano yung mga dapat gawin at magandang ginawa to ni Krishnah Gravidez. Kasi I think Krishnah Gravidez, she working hard para sa maipanalo ang kompetisyon. Tulad nga ng sinabi ko, ang Miss World ay beauty with a purpose, and I think ito din yung ino-advice sa kanya ni Megan Young, beauty with a purpose. So, dapat maging beauty at saka may purpose ka bilang reyna. Di ba? Hindi lang puro ganda. <laughs> Charot. Anyway, ako naman, syempre, hangad natin ang maiuwi ang ikalawang corona ng Miss World. Sino ba namang may ayaw? Lahat tayo gusto. Corona for Miss World. At syempre, nandoon tayo, umaasa tayo na kayang makipagsabayan ni Krishnah Gravidez sa mga magagaling at magagandang kandidata. So may laban ang ating pambato, pero depende na lang yon sa hinanda niya at Handa niya na ipapakita niya kay Madam Julia at sana magustuhan ni Madam Julia yung mga eksena na gagawin niya. And I hope na siya na ang susunod na Megan Young. Tama yung ginawa niyang hakbang na bisitahin si Megan Young and then tingnan natin kung ang mga tip ba ni Megan Young ay magiging effective para kay Krishnah Gravidez. Diba? So, yon, nakakaloka kayo. Anyway, so kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. Siyempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan. Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!